So, botohan na naman po para sa PBA All-Star Game. And as usual, puro Ginebra players na <laughs> naman po ang pasok sa top 5 at sa top 10. Okay? Number 1 si Japeth, number 2 si Scotty, number 3 si Christian, number 4 si LA, number 5 si Jamie. Okay? O, pang number 6, doon palang papasok yung mga taga-ibang team. Si Junmar, number 6. Number 7, si Ahanmisi, yung makakapasok na sa All-Star Game si Mav. Number 8, si Stanley Pringle. O number 9, ito SMB ulit, si CJ. At number 10, si Arvin Tolentino, na ang ganda naman talaga na pinapakita sa Northport. O pero syempre, love din niya ng mga Ginebra fans dahil galing siya sa Ginebra. Eh, para sa akin po, kasi may mga nagreklamo, puro Ginebra na naman, hindi po kasalanan yan ng mga Ginebra fans. Sa akin lang, kung ayaw mo yung resulta nung survey, 'di ba, nung polling, huwag kang magpa-survey, 'di ba? <laughs> Wag ganyan ang format ng kung ayaw mo ng resulta, wag ganyan ang gawin mo kasi sigurado 'yan, kung fans ang tatanungin, talagang Ginebra ang majority of fans. Okay? That doesn't mean na yung mga Ginebra fan ay wala namang gustong ibang player, di ba? Meron din namang mga ibang player na gusto 'yan. Pero syempre, uunahin nila at susuportahan nila yung pong mga players ng Ginebra. With that being said, alam nyo, hindi lang naman sa PBA problema yan, pati po sa NBA. Kasi ang problema nila, yung All-Star Game, parang dahil walang bearing, walang nagdedepensa, parang ano eh, parang walang masyadong kagat, hindi masyadong ganun ka-attractive sa mga parang ang boring. Ano yan? Parang nag-exhibition <laughs> lang yung mga players doon. So, meron po akong idea kung paano mapapaganda yung pong PBA All-Star Game na makakatulong pa sa ating national team na sa basketball at sigurado ako ma-appreciate ng mga fans. Okay? So, ang aking suggestion, sana marinig ng mga taga-PBA, sila Kume. O try kaya nilang gawin Gilas versus PBA All-Stars. Okay? Parang tune-up game ng Gilas. Ang gagamitin player, yung eksaktong team na nanalo sa Asian Games. So sila Scotty, sila Japeth, sila Junmar, sila CJ, sila Arvin. O tapos ang kalaban nila yung mga hindi nakasama. Mabibigat din naman yung mga naiwan, yung mga hindi nakasama. 'Di ba? Sila Standhardinger, o tapos isasama mo yung sila Ahanmisi, yung lahat ng mga players na ano na hindi nakasama doon sa Asian Games, kahit nga ano, isama mo sila Terence, sila Calvin, 'di ba? I think it would be a very exciting match and something that people would want to watch. Ako definitely, I would be interested to see that. Kasi hindi lang siya exhibition game, merong actual na gamit. Kasi magkakasama ulit yung mga Gilas. Ito ay Pwedeng training na din sa kanila eh, kung sakaling isasabak sila ulit in the future. Kung susundin ng SBP yung aking suggestion na yung nanalo sa Asian Games ang ipadala sa Olympic qualifiers. O di meron na silang additional na practice day para dito sa All-Star Game. Di ba? O tapos si Tim Cone yung magko-coach din. So parang maganda ma-build up, magamit ng husto ng PBA yung panalo sa Asian Games. Syempre after ilang buwan makakalimutan na ng tao, medyo hindi na masyadong maiisip. I-remind nila ulit yung tao na PBA ang home ng Asian Game Gold Medalist, Asian Games Gold Medalist na basketball team. So magandang nare-remind ng nare-remind ng PBA yung pong mga fans at yung mga Pinoy na sa kanila yung pong mga players na nakasali po doon. Kung pwede si Brownlee o sa kabila, samahan mo din ng import, di ba? Ng isang import doon sa All-Star Game, yung pinaka, sino ba mahusay na import niya? Sila Tyler Bey. Di ba? So pwedeng ganun yung gawin nating format para mas exciting yung All-Star Game, para may kabuluhan, para mas interested yung mga taong manood at hindi lang gagawin mo North versus South, di ba? Pwede pa nga sana SMC versus MVP. Hindi naman sila papayag sa ganon. Oh, pero mas exciting eh kung Gilas. Ako definitely, nako. Talagang magkakaroon ng meaning at kabuluhan at halaga lalo yung pong All-Star Game kung Gilas yung isabak mo. 'Di ba? Tapos darating sila doon, dala-dala nila yung gold medal nila, 'di ba? So sa akin, yun ang isa sa pinaka possible na gawing option ng PBA sa kanilang next na All-Star Game. And syempre, sundin nila kung sino yung mananalo dito, yun yung ilagay nila sa PBA All-Stars na makakalaban ng Gilas. So, suggestion lang naman. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bukas po na sa Araneta Coliseum, may laban ulit ang Ginebra. Kita-kita tayo guys. Bye-bye.